Senyo Boy, andyan na ba? Si Ginoong Boy Evangelista, Volunteers Against Crime and Corruption. Ah, uh, Sir Boy, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo ngayon sa R M N Manila, D Z X L News five five eight. Uh, Ginoong Evangelista, sir.
Oh, magandang umaga sa iyo, Aljon. Uh, greetings of Truth from Volunteers Against Crime and Corruption.
Opo. Ano po ang inyong saloobin dito po sa paghatol, reclusion perpetua muna tayo ng uh, Manila R T C Branch eleven doon sa sampung miyembro ng Aegis Juris Fratmen na suspect sa pagkamatay ito. Hindi na suspect, talagang nahatulan silang guilty sa pagkamatay ni Atio Castillo.
Uh, oo, Aljon, ano, uh, kami uh, natutuwa, uh, masaya po kami, uh, isang malaking tagumpay sa justice, Philippine justice system natin, tagumpay para sa mga biktima ng hazing.
Opo.
At also, it is a victory for the Filipino people. But nalulungkot din kami simply because uh, last uh, uh, September twenty-nine, meron na namang isang biktima ng hazing dito sa Jaen, Nueva Ecija, uh, eighteen-year-old, no?
Yun na nga. Mm.
Nakakaawa talaga. At uh, nagtataka nga kami bakit uh, it is a uh, continuous process, no? Uh, continuous events, series of events, in spite na itong batas na ito, yung anti-hazing law, is a very strong law, severe ang punishment, uh, tantamount to uh, death penalty in the absence of death penalty, uh, kaya reclusion perpetua lang ang binigay. This is a milestone decision kasi sampu ho ang uh, na-convict dito. So yung pamilya po uh, is still crying, grieving, no, for justice. Kaya nga ang narrative ng mother at ng tatay, eh, saan ang liability? Uh, dapat hindi na titigil yung accountability, criminally, legally, dun sa sampung may direct participation. Kaya ang iniisip na namin, uh, nag-usap kami, tama na maging accountable ang university, colleges, schools. Number one. Pangalawa, isa pang dapat ma- magkaroon ng liability, yung fraternity itself, no? Yung mga <clears throat> ano yan, no? Mga board of directors, yung mga organizers, saka yung mga officers ng fraternity. Kasi po, uh, ang lakas nga ng batas, pero walang nakukulong or walang nagiging accountable uh, dun sa sa mga ano no mismong nagpapatakbo yung mga eskwela, at nasa batas din yan na dapat maging accountable sila. Walang nakukulong sa mga <laughs> school officials, Uh, kaya ngayon pa rin, it will be a continuous process every time may namamatay brought about by hazing, uh, Aljon.
Wala ba ito sa probisyon na pati ang eskwela ang dapat dito ay managot, pati na ang mga board of directors o mga opisyales, officers ng uh, fraternity itself, doon sa mas uh, pinabigat pang kaparusahan ng batas na ito?
Yung, opo.
Republic Act number eleven oh five three, Anti-Hazing Law of twenty eighteen?
Oh, yun nga eh, it is a new, comprehensive, no?
O wala? Okay.
Uh, Republic Act, binago, revise, pinalakas. Kaya nga ma- mataas ang rate of conviction. Kaya mapapansin natin, sunod-sunod, uh, maraming talagang nahatulan dito.
Oh.
But then, ang pagkukulang nga, dun siguro yung regulation, no?
Yo.
Uh, itong mga uh, universities, itong mga fraternities na to, merong ano yan eh, regulatory body na kung saan uh, sinusupervise nila. Kaya nga kami, we suggest yung mga universities, no, magkaroon ng uh, unit, subject uh, regarding this Republic Act. Ipaliliwanag nila sa first year college, second year college, eh, eh, throughout na ang ang hazing per se is wrong. A hazing, kahit anong form yan, forma yan, is wrong. Uh, mali. And it should also start from the home, sa parents, sa magulang. Pagsabihan nila yung anak nila na pag may hazing, uh, wag na kayong sumama. Kasi kami, we condemn hazing.
Hmm.
Kasi walang wisdom, kapatid mo, sister mo sa sorority, pinapatay mo.
Yun na nga.
Severe punishment. Nasaan po ang brotherhood dyan?
Aha.
Ang sorority, fraternity for us is okay. Dahil we need, uh, yung mga estudyante, they need support eh. Ang, kasi ako nung nasa U S three ako, first year college ako, nagkaroon akong culture, culture shock. Ang laki kasi ng university, para bang probinsyano kang dumating doon, then you need support. That is the reason why we think na pumupunta sila sa fraternities para may big brother sila to protect them.
Aha.
Parang, parang nanghahanap ka ng kakampi. But then, nami-mislead din sila. Kasi nga, ang daming namamatay, tuloy-tuloy eh.
Mm-hmm.
Uh, every year, uh, from time to time, hindi lang sa eskwela, even sa mga military schools, P N P A Academy, pati dito sa P M A itself, no?
Mm.
Uh, maraming namamatay dyan. Yung latest ata dyan, si Dormitorio, no? Uh, well, na, na, uh, convicted din yung mga plebo doon, no, sa P M A. So, we are just saying, may pagkukulang po ang eskwela, may pagkukulang din yung nagpapatakbo ng fraternity.
Would you recommend totally pagbawal na lang ang fraternities?
Ah, <clears throat> ako, uh, dapat aralin yan, no? Uh, okay ako sa fraternity as long as walang hazing, walang direct uh, physical assault or even psychological attack on the person.
Okay.
Kasi nagtatanim yan eh. And, um, na, na, nag-iiwan ng psychological effect na nagiging violent rin sila eh.
Hmm.
Bakit? Pag nakagraduate sila, yung susunod na batch ng mga sinasabi nilang ano, no, uh, neophytes, eh, ginugulpi rin nila eh. Sinasaktan nila eh. Napakalupit ng ginagawa nila. Kaya nga umaabot sa kamatayan. So, wala lang ano, wala lang hazing. Uh, yun lang eh. Dapat uh, any form of hazing, wala. Physical abuse, verbal abuse, wala. Then, okay ako sa fraternity and sorority as brotherhood, sisterhood uh, organization para we support each other sa academics, sa whatever, no, issues uh, regarding uh, sa eskwela. Uh, okay yun eh. You need support kasi kung galing ka sa Mindanao or other regions, then you go sa uh, U S T, University Belt, ano, you feel, ano rin eh, uh, alone. So, you need support. Yun nga yung support, yung sorority, fraternities.
Okay. Alright. Uh, maraming mga mambabatas natin, miyembro din kasi ng mga fraternities. Even dyan sa ating pulisya, sa Philippine National Police. Opo, ganun din sa militar. Oo. Marami akong naririnig dyan ha, sa P N P A, sa P M A. Ah, uh, ano pong effect nito sa tingin ninyo sa implementation ng batas? Mga mababatas natin, miyembro ng fraternity, mga opisyal ng pulisya, may frat din yung mga yan, pati naman sundalo. Ah, uh, Sir Boy.
Oo, yun, yun nga mabigat doon, ano? Kaya nga nung mga first few days, yung kay uh, Acho uh, Castillo, nung mga first months, years, nakita namin yung struggle, yung haharapin. Kasi yung dinidemanda, um, ano, uh, panay legal luminaries yung mga abogado. And even the founder ng, ng fraternity, uh, Dean of uh, U S T, one of the uh, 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 leading ano, no, uh, law firm. Biro mo, yun ang babanggain mo. Uh, patay na yung anak mo, then you have to undergo yung legal procedures, lahat-lahat. But then, believe din ako sa parents, no? Na dyan yung faith, uh, patience, uh, faith sa Lord, patience, saka yung, y- y- yung Y- yung patience na alam nila makakakuha, makakakuha sila ng hustisya at and never, never giving up. Yun yung mga virtues they learn to practice throughout that seven years. Kasi nga, tama ka, pag sa military, sila-sila, takipan, cover up. Kasi nga, brotherhood to eh. Kaya nga even sa politics, ganyan na nangyayari eh. Sa all branches, uh, nakita naman natin, ano, kanya-kanyang pag meron ng mga hearing, um, all levels ng court, dyan mararamdaman mo yung, yung fraternity is working, no? Yung, yung kapatiran. Kasi, syempre, uh, yun eh, yung mga sinusumpaan nila. In the process, ang nagsasuffer po dito, yung mga tao, uh, yung mga, yung mga, ano, no, walang koneksyon, uh, yun, talagang naririg or na, ano, yung, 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 yung uh, justice system. Kaya nakakalungkot talaga ito.
So, Sir Boy, katulad na lang nitong uh, sa kaso ng uh, Aegis Juris. Yung dean pala ng U S T Law, si Dean Nilo Divina, alumnus ng Aegis Juris. And according sa mga kamag-anak nga ni Castillo, Aegis Juris has been practicing hazing. Ah, at walang nagawa talaga ang U S T dito bilang pangalawang mga magulang sana ni Acho Castillo. Yan ang nakakalungkot eh. Opo. Ah, sir, ah, ano po ah, pwedeng tulong naman natin na maibigay dito naman sa kaso nga ni Ran Joseph Bayan doon sa H N? Pinantay natin ang pulisya ng H N eh, na makakausap natin ng Nueva Ecija. Ah, dahil ah, medyo ang, ang dami po nilang mabagal daw ang pagsasampa ng kaso. Dahil may mga saksi na eh. May saksi dahil ah, na dinala ng mga suspect, may saksi nakakita, dinala ng mga suspect ang patay na katawan na. No, wala nang buhay na katawan ni Ren Joseph Bayan sa kanilang bahay sa Barangay San Pablo, H N. Alas singko ng hapon, last September twenty-nine. Na, uh, ano pong uh, pinaka ano niyo dito, uh, tulong na pwede nating uh, iabot uh, para mabigyan kagad ng hustisya pagkamatay ni uh, Ren Joseph Bayan, uh, Sir Boy?
Uh, bukas po, nakaplano na yung trip namin going there.
Okay.
Uh, physically, pupunta yung grupo uh, para i-assist legally, uh, bigyan ng ano, no, assistance sa mga court hearing at uh, of course yung psychological advices. At um, uh, nakausap ko naman si Congressman Emeng Pascual kasi uh, ano niya yan, distrito niya yan eh, yan sa Gapan area na uh, i-assist din kami in going there. So, like what we did, yung kay Acho Castillo and Reglos and other victims ng hazing, na doon kami uh, para i-assist sila, no, sa lahat ng bagay. Uh, we, uh, kung wala silang abogado, magbibigay po kami ng ano, no, volunteer lawyer uh, to, to assist them hanggang dulo, hanggang matapos, hanggang promulgation. At sa mga court hearings nila, uh, kahit malayo, may mga uh, chapters naman kami dyan sa Region three uh, para magbantay uh, sa uh, uh, court proceedings, uh, Aljo.
Oo. Nanawagan na rin ng Senado dito na talagang uh, tutukan ang kaso ni uh, uh, Joseph Bayan. May mga pending cases ba ng hazing victims na tinututukan pa rin ngayon ng V A C C? Uh, uh, Sir Boy?
Oo, meron dalawa. Yung isa, nag-high pro- profile yun eh. Yung sa Cebu, uh, yung ibang members namin napunta sa Cebu, that, that was ano eh, mga four months ago, five months ago.
Hmm.
Nakalimutan ko na lang yung pangalan. At uh, yun, yun yung isang malaki rin, no, na tinututukan natin.
Okay. Thank you so much, uh, Ginoong uh, Arsenio Boy Evangelista, Volunteers Against Crime and Corruption President. Good morning po.
Good morning. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo.
Birada, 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 Birador ng Masa.